Pagpatama, dungdungan mo.
Eh, <laughs> may dala pala kaming salangsang.
Grabe pa na ko.
Paipana pala. Doon ta.
Patay na na.
May dala kami palang pangpana para sa shrimp.
Abe!
So, yun na nga mga kayot. Dulo. For today's video, good morning, good afternoon, good evening kung ano sa man tumapanood. And, so ngayong gabi na ito mga kayot, dito lang kami yung bukid.
Kailangan pa nila pa kita sa.
So, hello.
Ay, kasda.
So, di namin kasama si Tanoy Noy. But ito lang kami ngayon mga kayot. Ano?
Miking.
Ano pa ka namimiking? Oh. Ano pero namimiking ano yung ano?
Ay, pagpatama, dungdungan mo.
Eh, <laughs> may dala pala kaming salangsang.
Grabe pa na ko.
Paipana pala. Doon ta.
Patay na na.
May dala kami palang pangpana para sa shrimp.
Abe!
Ay, wala.
Sayang ang tattoo.
Ay, kailangan na, grabe ng tao.
Sayang ang tattoo.
Ang mga puno-punong balde.
Naunahan pala kami nila Primo Jimar doon sa palaging napupuno yung balde namin o timba namin doon sa pasingit na yun sa mga kasagan.
Wala kang kasag nagpapakita.
Unahan kami doon mga kiyot.
Yun na lang.
Ang bakte mo kumayuan.
So mga ilang araw din kami hindi nangilaw mga kayot. Gawa na yun, nagkasakit nga ito si Kuya mo John Paul. And then pagkatapos niya ako rin nagkasakit. So ngayon na medyo okay-okay na ako. Trinangkaso tayo ng mga, hindi pa naman ano isang araw kasi kakatrangkaso lang niya. Siguro natapunan ako.
Isda ito.
Or ano ba sa Tagalog natapunan? Nahawaan. So, nahawaan. So ngayon may mga sipon-sipon pa tayo ngayon tsaka ubo. Siguro dahil sa init tapos biglang inom ng malamig na tubig or ano yung panahon. Siguro sa panahon na rin siguro kasi yung panahon dito eh medyo mainit tapos uulan ng hindi ulan na ano eh. Kaya yun.
Pero ngayon medyo okay-okay na tayo. Pero yung vlog natin is tuloy-tuloy kasi nga, siyempre pag pupunta namin dito, hindi lang naman isang beses kami nag-shoot. Mga dalawa or karamihan talaga dalawa. Minsan tatlo pa pag malayo kami pinupuntahan or marami yung nahuhuli. Anong kinagat ka? Kaya gayon.
Ito na. Ito nagpapakita.
Pero minute may kasag eh. Na, kinagat ka? Chamba lang galit. <laughs>
<laughs> Udah mo lang sa lugbo.
Chamba.
Dulungan pa na. Ayaw. Yan lang daw.
Hindi kami masyado dito makakarami ng malala mga kayot gawa ng unahan tayo dun nila primo. Pero okay lang naman. Wala tayong magagawa kasi hindi naman sa atin to eh.
Hindi na ako. Wala ka
Madali ko ipapadako.
Na.
Pangit ng gabi nga namin yun mga kayot. Siguro ito yung pinakamalalang gabi. Kasi sobrang konti ng huli namin. Pangit ka banding.
Pati ba maglangag? Ano?
Unahan kasi dun mga dun sa singit, sa sipit na yun. Kasi dun talaga yung maraming kasag. Kasi pag dito talaga konti talaga yung kasag dito. Maliban na lang kung talagang paldo-paldo. Tsaka sobrang babaw kasi ng dagat. Kaya ganun.
Ay, buhay ka na sa nugbo.
Paldo-paldo dito kapag yung dagat is medyo mataas. Kaya lang ngayon eh yun, mababaw yung dagat. Kaya gayaw na. So wala tayong magagawa eh. Talagang may time na marami. Siguro sa susunod na araw, bigyan tayo ni Lord ng marami. May rason talaga. May rason kasi ito mga kahit. Lahat ng bagay kung ba't nangyayari sa buhay mo o nangyayari sa atin, eh, may rason. Hindi natin alam kung ano yung rason kung bakit hindi tayo pinahuli ng malupitan ngayon. Yan, malapit na kami dyan sa sungduan.
Masabi ako, doon na lang kita pangilaw. Iwanin papadama.
May rason kung bakit kaunti yung huli natin ngayon. Kulang pa to sa isang tao eh. Malaki naman yung iba. Maiwat talaga dito baga. Ang makasagat dito sa sikit.
Singit. Magtao ba na? Huwag na ito. Ay na ta. Tumbok ang lugbo. Hey. Hindi. Go. Bumusod lang na tao na. Kunin nga rin pala dyan.
So pauwi na kami mga kayo kasi ngayon. Yung kay John Paul. Gusto niya na umuwi. So yun. Nakakalungkot kasi sobrang konti ng huli namin. Hindi ko alam kung bakit ganun. Kasi malas din kasi yung may mga tao dyan na Ngayon lang kami nito ng ganito yung huli. Sobrang konti. Noon kasi kami doon talaga sa sipit. Yun yung marami kasi talagang kasag doon. So, pauwi na kami. So, yun. Bukas na lang ulit. Baka bukas pala rin tayo ng mas marami yung huli. Ito yung pinakaunti namin nahuli ngayon mga kahit. Sa almost na pagbablog namin ng ganitong pangilaw, ito yung pinakakunti na nahuli. In whole, whole, whole vlog. So, yun. Dito na ito mga kahit nagtatapos ng vlog na to. Peace yo.